Ayun nga pala guys, nandito tayo sa... Dati ito yung tindahan din ng ano, yung binilang ko ng manok. Di ba nag-upload ako ng binilang ko ng manok. Ito naman yung ano, mga damit ngayon. So, napakamura dito guys. Tapos anong pangalan mo, sir?
Marco.
Ayun, Marco. Siya yung nandito, yung may-ari. Muslim po sila pero mababait po yung mga yan. Napakamura ng pantalon nila. Ayan lang ang halaga guys.
Tag-isang daan lang.
Nag-iisang daan lang, mga magaganda. Hindi kayo magsisisi pag bumili kayo dito kasi napaka, ayan, dami niyang paninda yan guys. Oh. Ayan, dito lang, dito lang. I-upload ko ito mamaya para mapanood ng tao, mapuntahan po kayo. Pumunta kayo. Then shout out sa mga nagtitinda ng pantalon.
Shout out sa mga tropa dyan.
Tropa, mga Muslim, tropa Muslim. Napakamura. Short nila is 50 pesos lang. Ayan, oh. May susuot mo na ng isang taon o isang buwan, bawi ka na. <laughs> Di ba?
Oo.
Bawing-bawi ka na sa isang buwan o isang taon. Oh. Pambahay, pantrabaho, panlakad, pwede na. Ang ganda. Oh, practical lang sa buhay, guys. Napakaganda, napakaganda ng kanilang paninda. Quality, ayan. Dito kayo pumunta sa may bago magpamatawan. Ayan yung barangay ng Pamatawan, guys. So, dalawa na yan. Nandito yung isa. So, yan. Dito lang sa highway pa, after ano, Casamia 2. Ay, Casamia 1, Casamia 2, Casamia 3 pala. Dito tayo, guys. Pakababait ng mga tindera. Tingnan mo naman sila. Oh. <laughs> Ang gwagwapo pa, guys. Ayan, oh. <laughs>
Sige, thank you.
Ayun, maraming maraming salamat sa inyo, bro. Thank you.
Sige, sige.
Ito, nakabili tayo ng pantalon.
Oo.
Ito, halagang 450, may apat na tayong pantalon.
Hey.
Mayroon na tayong isang shirt na pambahay. So, napakaganda, napaka ano niyang pantalon nila yan. Dito lang kayo, punta kayo dito habang may paninda sila, mura-mura. 100 per each lang. Thank you guys. Bye-bye. At tagal tayo, galing kami doon ng Castillejos, naningil. Nung nadaanan namin siya, tama-tama, natsimpuan. Maraming salamat guys. Ano, yung ating channel guys. Pero wala na akong channel kasi kinuha niya. <laughs> Yun guys.
Asan dito, boss?
Ah? Tatlo yan yung ito.
Asan yung gamit mo dito?
Yung gamit ko dyan. Hindi, ito. Larry GRANITE Vlog. Larry Official yan.
Yan.
Ah, bago pa lang, bago pa lang.
O, panood mo yan. Ay, salamat ha. Ayan. Napakabinta guys. Ang dami namin dito. Mura na kasi at saka medyo tatagal pa talaga. So, practical lang tayo sa buhay. Hindi naman natin kailangan mag-SM o ano. Babayaran natin.
Happy New Year.
Maraming salamat po. Sa SM, babayaran natin pangalan, hindi yung quality. <laughs> Diba? Yun. Yan. Shout out. Shout out mga tropa. Mga Muslim, mga tropa natin yan. Dati nakapag-asawa ko ng Muslim. So yan, maraming maraming salamat guys. At dito nagtatapos ang ating video. Thank you. Peace.